Alam nyo, puro inspiring stories na lang yung napapanood nyo sa akin, yung nakikita nyong post ko sa F B page ko, yung mga promo na nakukuha ko, mga rebates, vouchers, mga rewards, yung mga quota na nahihit ko, yung mga achievements ko na na-unlock. Alam mo yon? Yung mga gala namin, mga happy moments. Actually, bawas na nga yun eh. Yung iba hindi ko na pinopost and umiwas na akong i-post yung family ko, especially yung mga anak ko. Ah, kanina lang nag-post ako kung ano bang feeling kapag ka meron kang sari-sari store. Dalawa eh, may masaya, malungkot, pagod, uh, halo-halo emotions yung nabasa ko. And thank you sa mga kasari kasi ang daming nag-participate, ang daming nag-comments sa post ko na yun. Kasi mostly naman ng mga followers ko ay may sari-sari store talaga. O F W na gustong magtindahan or yung mga may business, may ganitong klaseng experience. Kahit hindi sari-sari store yung paninda nila, basta nagtitinda sila, mga extra income. And bilang tindera, uh, minsan dumadating tayo sa time na napanghinaan tayo ng loob. Lalo na kapag ka alam natin na yung pinaghirapan natin napupunta sa iba. And marami nagtatanong, si Yvonne, na-expiran ka ba? Alam mo yun yung mga negative na nangyari sa tindahan. O sinishare ko yun, minsan na-expiran ako pero hindi ganun ka ano kasi nga ano ako dyan eh, maingat ako dyan pagdating sa expiration. And bihira ako ma-share yung behind the scene. Kung baga, ang sinishare ko yung finish na, yung tapos na, maayos na lahat. Kasi ayokong pati yung mga viewers ko madamay sa problema ko, madamay sa nangyari kasi ayokong ma-absorb nyo yun. Kaya ang gusto ko yung pinopost ko. Ang pagkakaroon ng anxiety ng isang pagiging tendera, alam nyo, naranasan ko yan uh, last year, kaya ako nag-vacation. So, i-share ko kaya yung mga bad experience ko, no? Yung na-scam ako, halos kalahating milyon na wala sa akin. Na-scam ako ni GCash <laughs> ng twenty-eight thousand, naloko ng kaibigan. Share ko kaya yun, no? Alam nyo kung ano yung mahirap sa taong kilala nyo bilang strong at independent?
Hindi nyo ramdam na nag-i-struggle na pala siya. Minsan pinapayuhan ka pa, dinadamayan ka sa problema mo, pero siya pala mismo ay nakikipaglaban din sa sarili niyang problema na sinasarili niya lang.